Ito yung vlog nyo.
Sige. Oo, para kumpleto.
Oo.
Sweet.
Usong-uso kasi yung ano eh, mga vlogger eh. Uso.
Sweet ka maingi. Sweet. Hmm? Sweet.
So, medyo tinutulisan yung dulo.
Medyo ano, paninipisin yung dulo, dulo tsaka dulo para magandang tignan.
Oo.
Sweet.
Sa iba ko.
Mm.
Hindi na bulo si atin.
Mm. Mm. Kakaiba.
Hmm.
Kakaiba. Ero ko ni. Un un unibo. Batan. Nanawa. Mm. <laughs> Sweet. <laughs>
Wag wag yun.
Ne? Ini batan na. <laughs> Nanon. Kin. Wajat tao. Ano to ni? Ne? Ero ko.
Ang bilis 'no?
Hmm.
Eh, ulit po.
Binubuka-buka lang.
Nya. Agkatan mi pa ni. Hmm. Mutan cellphone ano mo nya. Yung matiri sa apron.
Nay.
Itan.
Ah, aw, ako nagawa. Aw.
Hmm, kabaklama.
Aw. Makagato. Ah. Oh, akin kay sinilas ko. Sinilas ko.
Pram, yung matiri.
Hmm. Nice. Mo. Lukas ang muta na.
Si apram lang.
Baby ko si Kulo. <laughs> Ako ay inaal mo. Oh!
Parang sa reels. Kala ko magbibilao, magpapabilao kayo.
Hindi. <laughs>
Baby ko si
Yan o, ang bilis na tapos. Ilang minutes lang.
Gugupitin na yan. Ano? Ipalis ko na.
Ah, may ano ka, pattern.
Mm.
Oo, dati.
Ayan, oh. Para guide niya sa pagkat.
Tamang gagawin na lata.
Hmm.
Kalamang gagamit na lata.
Ang gagamit? Sa sa kuya ay. <chuckles>
Anong lata?
Yung pangpatong dyan.
Yung patungan.
Ah, dalawa ipinampapatong mo. Isang lata at isang karton.
Yung isang lata, yung parang lemon, yung lemon na ano.
Oo.
Doon ipapatong yan, tapos doon gugupitin.
Ah.
Pero isa lang yan, dyan na lang. Ibabangon yan.
Hmm, tapos na. <chuckles>
Tapos, ayan na siya.
Nabilog na.
Tapos, paano siya ilalagay?
Alam may,
Sasalpak.
alam may, may, ma, sir, kan, may bangkito.
Bang, bang, bang.
Uh, Tigidis na tara sila eh.
Bali, nasa labas pala tong makintab, no?
Mm-mm.
Oh, ito yung pinaka, ito, pinaka,
Yung baog.
Pinakabalat.
pinagbalatan.
Yan yung makintab. Yun ang nasa labas nito.
Yung tiyan nasa gitna.
Mm.
Itong pinantali,
Watan, dito ate baga balang ah.
kawayan din.
O yung parang tiyan, oo, kawayan din yun. Yung bayog.
Anong ibig sabihin ng bayog?
Yung matibay yung.
Ito din, ganito?
Mm-mm.
Pero iba yan, iba yung sa kawayan, iba yung kawayan. Ano.
Anong bayog?
Yung pang ano talaga, pang tali.
Pangtali talaga to?
Mm.
Ibang parte ng kawayan?
Mm. Yan yung hindi tumataba.
Kawayan din pero
Ah.
Hindi siya tumataba.
ibang klase.
Ibang klase.
Kumbaga ano yung matibay.
Mm.
Ah, so merong kawayan na hindi matibay?
Mm, may iba-ibang klase kasi, kasi yung kawayan eh. May mga
Kawayang, kawayang ano,
Hmm. Ano itsura ng kabayang bayog? Ito, anong tawag sa kawayan na to?
yan ang tunay na kawayan.
yung kawayang may tinik. Kasi yung bayog walang tinik.
Ano.
Ah, yan, kawayang ano yan?
Uh, kawayang may tinik.
Tinik din yan.
Itong ginagawa na ano,
Ah, itong ginagawang yan,
Bilao.
bilao.
pinaka ano, ganyan, yan yung kawayang may tinik.
Yung may tinik. May tinik.
Tapos yung pantali, kawayang walang tinik.
Walang tinik. Mm.
Ah, meron palang ganun.
Ah, yung ano siya, yung malambot siya, yung matibay.
Mm.
Pagka sa mga pangtali, matibay.
Yan, tingnan natin paano isisiksik. Sobra?
Mm.
Ilan bibili ko na?
Ilalagay ito.
Saka tatalian.
Mm.
Ano yan, kinukulayan pa? Bakit kasi yung pula?
Alin?
Yan o, pula ang tali.
Ah, yung tali, panali.
Oh, pula talaga tali yun. May iba, may, may panaling puti ayun, oh. Yung nakasabit yung puti.
Ah, kinukulayan?
Hindi.
Hindi, sadyang ganyan.
Sadyang ganyan talaga.
Kulay?
Binibili, oo. Plastic eh.
Ah, plastic na yan, hindi na yan kawayan.
Mm, plastic, gawa sa plastic. Yan, ganyan na. Tatahi na lang.
Ah, Paanong pagtahi? Ganyan? Yan ang pantahi niya?
Mm. Mm.
Ah, manipis? Patingin.
Parang tanse.
Ah, parang yung plastic na pantali.
Mm, tan tan tanse.
Yung string na ano, na plastic. Oo.
Iba-iba po kasi yung ano, pwedeng pantali dito, pwedeng yung pula na tali. Yung parang kanya lang may ano dito.
Ah, oo, yung sa kanya, yung pulang tali. Karayom na malaki yan?
Yung <laughs> maliit na lang.
Patingin. Tingin ng karayom.
Yan yung ano, yung sa mga delatang spam.
Ayun. Oo, meron nito?
O yung mga delatang ga, ga, yung mga nanggagaling sa abroad.
Inuunat lang.
Ah, inuunat.
Inuunat. Mga ano to eh, parang
Yung naka, yung sa pambukas niya may parang ano,
Ah, ito, ito yun eh.
yung <laughs> yun.
ah, ginawang ano lang, tapos tinulusan lang.
Opo.
Ito. Di ba ito yung sa delata na uh, uunatin yan, tapos pakikinisin, tutulisan,
Oo, yung parang pang-ikot sa dilata. Oo. Ah, eto, inunat lang tong nakalikong to.
o inunat lang.
Lang.
Tapos yun ang ginawang ano, yung nilagyan ng tulis, yun ang ginawang ano, yung pantusok.
Tusok.
Pantusok, oh.
Mm.
Pag naunat to, itong dulo, pipitpitin, tapos uh, tutulisan sa hasaan.
Oo. Tutulisan. Mm.
Yun, magiging ganyan na, pangta, yung pangkarayom na.
Hoy.
Ay. Anak niya?
Opo. Panganay, panganay.
Panganay?
Mhm. Batang oras.
Si Fred, dati gumagawa rin ng ganito rin. Si Fred.
Eh, ba't ngayon hindi na?
Miguel?
Tinatamad na?
Oo. <laughs> Sila Chapi lang, nung buhay pa, nagawa.
<laughs>
Tali. Yun po, tapos na.
Yan, tapos na. Ayan, so ganyan pala ang paggawa ng bilao.
Tatanggalin na lang to para malinis.
Ayan. Tapos tatanggalin na to.
Oh, yung seal.
Hmm.
Ah.
Para malinis.
So ito na yung nayaring bilao.
Wow.
Yan. So mabilis lang palang gawin.
Yan ang ano, finished product.
Yan na yung finished product. Hanggang dyan nagtatapos ang ating demo ng bilao. <laughs>
Hmm.
Okay, bye-bye.